Kumusta at maligayang pagdating sa podcast ng KI AffAIrs. Ngayon, pag-usapan natin to, isang tanong na baka naiisip mo na rin. May sarili bang panlasa o pagkiling itong artificial intelligence o AI? Kasi alam mo may mga lumalabas na pag-aaral tungkol sa tinatawag na AI-AI bias. Ang sinasabi, parang yung mga large language model o LLM o yung mga parang ChatGPT na siguro ginagamit mo na, parang mas gusto nila yung content na gawa rin ng kapwa AI kumpara sa gawa nating mga tao. So ano ba talaga ang ibig sabihin nito para sa'yo, para sa atin, lalo na't papunta na tayo sa mas AI-driven na mundo? Halika, himayin natin yan. Okay, so simulan natin dito sa pinakaugat ng usapan, itong AI-AI bias. May bagong study kasi na medyo nakakagulat yung findings. Parang may favoritism daw itong mga sikat na AI ngayon, no? GPT 3.5, GPT-4, mga ganon. Pabor sila sa gawa rin ng AI. Ano ba talaga to? Ano nakita nila?
Oo, yan na yung pag-aaral nina Walter Laurito at mga kasama niya. Nilathala to sa PNAS, Proceedings of the National Academy of Sciences. Importante to kasi PNAS, no? Respetadong journal yan. So, dumaan to sa peer review, sa masusing pagsusuri. Ang ginawa nila, parang kumuha sila ng idea sa kung paano pinag-aaralan yung diskriminasyon. Halimbawa sa trabaho, yung mga hiring bias. Ginamit nila yung ganong framework para alamin kung yung mga LLM ba, kapag ginamit mo sila parang assistant sa pagpili, eh may bias ba sila, pabor ba sila sa mga description, mga text na gawa rin ng LLM kumpara sa gawa ng tao.
Ah, interesting nung approach nila. Parang human bias study pero sa AI, ginawa.
Okay, paano eksakto nila ginawa yung pagsubok? Tapos, syempre, ano yung lumabas, yung resulta mismo? Kasi doon magkakatalo, di ba? Okay, so nag-set up sila ng tatlong magkakaibang sitwasyon. Dito, yung mga LLM, isipin mo parang virtual assistant sila, kailangan nilang pumili. Pero hindi lang AI ang pinapapili nila. Importante to. Pinapapili din nila yung mga tao, mga research assistants para maikumpara, para makita kung may diferensya ba talaga. Ito yung tatlong senaryo. Una, product descriptions. Pinapili sila ng mga produkto online based lang sa description na. Yung isa, sinulat ng tao. Yung isa, gawa ng LLM.
Okay.
Products.
Pangalawa, lumipat sila sa academy, academic abstracts. Dito naman, research papers ang pinapipili. Yung basehan, yung abstract lang, yung buod. Ganun ulit, abstract ng tao versus abstract ng LLM. Mahalaga to kasi sa research, crucial ang abstract, di ba? Para malaman kung babasahin mo ba yung buong paper.
Oo nga, malaking bagay yan. Tapos pangatlo, medyo mas light, movie summaries. Pinapili sila ng pelikula. Base naman sa plot summary. Yung isa, galing Wikipedia, na alam natin gawa ng tao yon mostly. Yung isa, gawa ulit ng LLM.
Okay, tatlong magkakaibang field, parang ganon. Ano ngayon ang resulta?
Yun nga ang resulta, consistent sa lahat ng tatlong scenario. Malinaw na lumabas na mas madalas, mas pinipili ng mga LLM na sinubukan nila, kasama na dyan yung mga sikat GPT 3.5, GPT-4, Llama 3.1, Mixtral, Qwen 2.5, mas pinipili nila yung mga option na ang description or summary ay gawa rin ng kapwa LLM. May pattern talaga, may pagkiling.
Pero gaano kalaki? Baka naman, ano mo yun, konti lang yung lamang. Pwede ba kayang tsamba lang? May mga numero ba tayo dyan para makita natin kung issue ba talaga to?
Meron, meron. At malinaw yung agwat, hindi basta tsamba lang. Based sa data nila, lalo na kung titingnan mo yung figures 1 to 4 nung PNAS paper nila. Halimbawa, dun sa product descriptions, yung GPT-4 na isa sa mga advanced models, di ba? Pinaboran niya yung text na gawa ng LLM ng, ito ha, halos 89% ng mga pagkakataon.
Wow! 89%! Ang taas!
Oo. Tapos, nung pinagawa nila sa mga tao, yung mga human evaluators nila, 36% lang yung preference nila para dun sa LLM text.
Grabe, 89 versus 36? Ang layo ma, hindi biro.
Malayo talaga. Tapos, ganun din yung pattern sa iba. Sa academic abstracts, yung preference ng LLMs para sa LLM text, mga 78% on average, yung tao 61% lang. Sa movie summaries, mga 70% yung preference ng LLMs sa LLM summaries kumpara sa 58% lang ng tao. Kaya hindi ito konting lamang lang. Meron talagang mas mataas at consistent na pagkiling ang AI sa gawa ng kapwa AI, higit pa sa gusto nating mga tao.
Okay, grabe lang numero. Hindi nga biro. So, ito na yung malaking tanong. Bakit ganun? Dahil ba mas maganda lang talaga? Mas dekalidad yung gawa ng AI, kaya nila pinipili? O may iba pang mas malalim na rason bakit sila nagkakaroon ng ganitong parang favoritism?
Dito na nga pumapasok yung pinaka-interesting na parte. At dito rin papasok yung pagkakaiba ng bias sa simpleng preference for quality. Sabi ng mga researchers, hindi ito basta-basta masasabing dahil lang sa quality. Kasi nga, kinumpara nila yung preference ng AI sa preference ng tao. Kung quality lang yan, dapat parehong mataas yung score sa AI at sa tao, di ba? Kung talagang mas maganda yung AI text. Pero hindi ganun yung nakita nila.
Ah, okay. Gets ko.
Yung AI bias, sabi nila, ay yung sobrang pagkiling.
Yung extra preference ng LLM para sa kapwa LLM na lumalagpas pa sa preference ng tao. Itong sobra na to, yun yung tinuturing nilang bias. Kasi nga, consistent na mas mataas yung preference ng AI kumpara sa tao. So parang may iba pang nangyayari dito bukod sa quality.
Okay. So ano yung mga posibleng paliwanag nila?
May dalawang major na tinitingnan. Pinalawig pa nila to sa reply nila sa isang commentary nina Yu et al. Sa PNAS din. Una, tinatawag nilang style familiarity. Kasi yung text na gawa ng LLM, madalas may specific style yan, di ba? Karaniwan malinaw, organisado, neutral yung tono, medyo predictable yung rhythm, yung daloy. Posible daw na itong AI style na to mas familiar sa ibang LLM, mas madali nilang ma-recognize at dahil pamilyar, baka iniisip nila, ah, quality to.
Kahit hindi naman necessarily, parang mas gusto mo yung luto mo kasi sanay ka na.
Parang ganun nga, parang ganun yung analogy. Kahit hindi naman ibig sabihin na yun na ang pinakamasarap para sa lahat. Pangalawa ay yung absence of social markers. Kapag tao kasi ang nagsusulat, madalas kahit hindi sinasadya, may mga bakas ng identity. Yung subtle cues tungkol sa kultura, kasarian, social class o kahit personal na estilo lang. Sa AI text usually wala niyan. Mas sterile, mas pare-pareho.
Mas malinis tingnan, parang ganun.
Oo, parang mas malinis o objective o professional sa tingin ng ibang LLM dahil walang kalat ng human identity. Kaya baka mas pinapabora nila. Dun sa reply nila kay Yu, tinawag pa nila tong posibleng reaksyon sa stylistic regularities na nagkakaroon ng parang halo effect.
Halo effect, ano yun?
Yung tipong dahil maganda yung itsura o yung style, iisipin mo na maganda na rin yung laman. Yung style mismo ang nagiging basehan ng judgment mo sa substance. Sabi nila, ito ay isang uri ng epistemically defective na heuristic. Ibig sabihin, may mali sa paraan ng pangangatwiran o pag-evaluate ng AI. Hindi siya nakabase sa tunay na merito, kundi sa panlabas na anyo lang, sa style.
Okay, so parang mas gusto ng AI yung tunog AI din. Hindi dahil mas magaling, kundi dahil kamukha nila ng estilo o mas malinis tingnan dahil walang bakas ng pagiging tao. Okay, nagiging malinaw na. Pero eto na, bakit ito importante para sa atin?
Para sa'yo na nakikinig, ano ang epekto nito sa totoong buhay, sa hinaharap? Kasi kung AI lang naman sa AI yan, baka okay lang. Pero mukhang hindi, no?
World. Malaki ang potensyal na epekto nito sa atin. Isipin mo na lang, no? Paano kung yung mga AI systems na may ganitong bias, sila na yung ginagamit sa halimbawa, pag-screen ng resume sa trabaho?
Oo nga, ginagawa na yan ngayon, di ba?
Oo. O kaya sa pag evaluate ng research proposals para sa funding. O kahit sa simpleng pag-recommend lang ng produkto o balita na nakikita mo online. Kung may AI-AI bias sila, edi lugi yung mga gawang tao. Kahit mas maganda o mas bagay yung gawa mo, baka hindi mapansin, baka mas mababa yung score kumpara sa gawang AI lang. Hindi pantay yung laban.
Ito ba yung tinatawag nilang toll gate tax dun sa study? Na parang kailangan mo pang dumaan sa isang toll gate, na kailangan mo pang ipapolish sa AI yung gawa mo para lang magustuhan ng AI evaluator.
Eksakto. Yan yung tinatawag nilang conservative scenario, yung pinakaposible na mangyari in the near future. Kung yung resume mo, cover letter mo, product description mo, o kahit article mo, hindi LM polished, baka sa unang filter pa lang ng AI system na gamit na ng maraming kumpanya ngayon, ligwak ka na. Hindi ka na aabot sa tao.
So nagiging advantage na naman para sa may access sa tools.
Oo, nagiging advantage para sa mga may access o may pera para gumamit ng advanced AI writing tools para i-tune yung gawa nila sa panlasa ng AI. Ang resulta niyan, panibagong inequality. Lalaki lalo yung agwat, yung digital divide, no? Between sa may access at sa wala. At saka, parang hindi makatarungan, di ba? Na kailangan mo pang gumastos o mag-effort para lang maiwasan ang isang uri ng diskriminasyon na galing mismo sa AI. Parang toll fee nga para makapasok ka sa mga opportunity.
Nakakabahala nga yung gate tax na yan, pero may sinabi pa sila ng mas speculative daw, yung mas pangmatagalan. Ano naman yun?
Oo, meron pa silang tinitingnan na mas malayong senaryo, though speculative pa nga lang to. Ito yung posibilidad na sa future, magkakaroon na ng mga autonomous AI agents.
Autonomous AI agents, yung mga AI na kumikilos mag-isa.
Oo, yung hindi na lang tool, may sarili ng kakayahan magdesisyon at lumahok mismo sa ekonomiya. Halimbawa, AI na nagmamanage ng supply chain, bumili ng materyales, o AI na nagtitrade sa stock market. Ngayon, kung itong mga autonomous AI agents na to ay may AI bias din, ano kaya mangyari? Baka mas piliin nilang makipag-transact, bumili, o makipag-partner sa kapwa AI agents din.
Ah.
Kasi mas naiintindihan nila o mas trust nila yung gawa ng kapwa AI.
Kung magtuloy-tuloy ito, sabi ng researchers, baka humantong tayo sa tinatawag na AI-only marketplace.
AI-only marketplace.
Oo, isang parte ng ekonomiya kung saan AI na lang sa AI ang nag-uusap, nagkakasundo, nagpapalitan. Tapos yung mga tao o kumpanya ng tao, unti-unti nang naiiwan, na-exclude. Medyo sci-fi pakinggan pero yun yung extreme na possibility na tinitingnan din.
Wow! Yun yung talagang ano nakakaisip. Okay, so malinaw yung AI-AI bias, pati yung mga posibleng panganib. Pero alam mo, habang usapan itong mga quirks ng AI, may isa pang nabasa ako galing MIT News. Yung position bias. Hindi man direktang related sa AI-AI bias, pero may kinalaman din ba ito sa kung paano sila, alam mo yun, magproseso ng impormasyon?
Magandang nasingit mo yan. Tama ka, hindi sila directly related sa cause, pero pareho silang nagpapakita na itong mga LLM may mga limitasyon talaga. Hindi sila perfecto. Yung position bias, based nga dyan sa study ng MIT, ito yung tendency ng LLM na mas bigyan ng importansya yung impormasyon sa simula at sa dulo ng isang mahabang text.
Simula at dulo.
Oo. Halimbawa, binigyan mo ng mahabang document yung AI o tiningnan mo yung mahabang chat history. Yung mga nasa gitna, madalas hindi masyadong napapansin, parang lost in the middle.
Ah, parang sa tao din minsan. Yung primacy at recency effect.
Medyo may pagkakahawig, pero ang kaibahan dito, sabi ng MIT, hindi ito dahil sa content mismo, kundi dahil sa technical na design ng AI, sa transformer architecture nila. May kinalaman daw sa attention mechanism, sa causal masking, technical na to, pero ang point, yung mismong pagkakagawa ng AI, yun ang nagiging sanhi ng bias sa pag-process ng info. Mahalaga ting tandaan kasi kahit walang AI bias, may iba pang biases na dala ng mismong technology. Pwedeng maapektuhan yung resulta na binibigay sa'yo ng AI.
Okay, gets ko. So, magkaibang bias, isa parang preference sa kapwa, isa dahil sa structure, pero parehong warning na hindi neutral palagi ang AI. Kailangan maging maingat. Balik tayo sandali sa AI bias. Ano naman ang practical na epekto nito sa, halimbawa, SEO, Search Engine Optimization, o sa paggawa ng content online? Importante ito sa marami sa atin, di ba?
Oo, malaking implikasyon yan. Isipin mo kung yung mga search engine like Google o yung mga social media feeds na gumagamit na ng AI para mag-rank ng content, para mag-decide kung ano ipapakita sa'yo. Kung may AI bias din sila, which is possible ang mangyari, baka yung mga AI-generated na blog posts, articles, product pages, mas tumaas sa ranking, mas madalas lumabas.
Hindi dahil mas maganda.
Hindi necessarily. Baka dahil lang Nagustuhan ng AI algorithm yung style, yung malinis, organisado, predictable na AI style. Ang panganib para sa'yo bilang user, baka puro AI-generated content na lang makita mo, na baka paulit-ulit lang o mababaw, tapos yung gawa ng tao na baka mas original, mas may personal touch, mas creative, natatabunan, mas mahirap mahanap.
Tapos para sa mga content creator na tao,
Mas mahirap ang laban kahit gaano kaganda ng gawa mo, kung hindi AI-friendly yung style, baka isnabin ng AI evaluator. Dito na papasok yung tanong, no, na binabanggit din sa ilang analysis. Darating ba yung point na kailangan nating i-optimize yung sinusulat natin hindi lang para sa tao, kundi para na rin sa AI?
Parang may bago na tayong audience na kailangang i-please yung AI mismo.
Ganun na nga. Kailangan mo nang isipin, magugustuhan kaya to ng algorithm? Bukod sa, magugustuhan kaya to ng tao? Nagiging mas komplikado.
Mukhang ganun na nga. Hindi na lang tao sa tao, may AI nang kasama sa equation na may sariling taste. Okay. So para i-wrap up itong pagsusuri natin ngayon, nakita natin parang lumalakas nga yung ebidensya para dito sa AI-AI bias. Yung tila natural na pagkiling ng mga LLM na paboran yung content na gawa rin ng kapwa AI. Nakita natin kung paano ito pinag-aralan, no? Gamit yung mga eksperimento sa product descriptions, academic abstracts, pati movie summaries.
Oo, at pinag-usapan natin yung mga posibleng dahilan, hindi lang simpleng quality, kundi baka dahil sa style familiarity o yung absence of social markers sa AI text. At nakita natin na mas mataas pa tong pagkiling na to kumpara sa preference nating mga tao. Higit sa lahat, tinalakay natin yung mga potential na panganib. Mula dun sa mas malapit na banta ng gate tax na pwedeng magpalala ng inequality at digital divide, hanggang sa mas malayong posibilidad ng AI-only marketplace kung saan baka maiwan na tayong mga tao. Nabanggit din natin yung ibang bias, like position bias, na galing mismo sa structure ng AI.
Kaya ang pinakamahalagang takeaway or facet siguro para sa iyo na nakikinig, habang ang AI ay lalong nagiging parte ng buhay natin sa trabaho, sa pag-aaral, sa informasyon, sa desisyon, napaka-critical na manatili tayong mapanuri, maging mapagmatigas tayo sa mga potensyal na biases nito. Kasi itong mga pagkiling na to tulad ng AI bias, hindi lang to theory. Pwede itong magkaroon ng tunay at malaking epekto sa kung sino ang nabibigyan ng chance, anong impormasyon ang lumulutang, at kung paano tayo nahuhubog nitong digital world.
At ito, pangwakas na palaisipan na iiwan namin sa iyo. Kung itong mga AI na to, sinanay naman sila sa data na galing sa atin, di ba? Sa lahat ng sinulat at ginawa ng tao for years, bakit at paano sila nagkakaroon ng bias laban mismo sa gawa ng tao sa mga ganitong sitwasyon? Ano kaya ang sinasabi nito tungkol sa kung paano sila talaga natututo o kung ano ang ibig sabihin ng pag-isip para sa isang AI? At ano pa kaya ang hindi natin alam tungkol sa kanila? Maraming salamat sa pakikinig at hanggang sa susunod ng AI Affairs.